Tumawid sa Ilog Jordan. Si Josue at ang mga Israelita ay nagkampo sa pampang ng Ilog Jordan. Matagal na silang naglalakbay, at ngayon ay handa na silang pumasok sa Lupang Ipinangako. Ang ilog ay binaha at mabilis na umaagos. Parang ito na ang pinakamaling oras upang tumawid. Tumingin si Josue sa malawak at rumaragasang tubig ng Ilog Jordan at inisip kung paano sila tatawid. Napakalapit na nila, ngunit tila napakalayo ng Lupang Ipinangako. Ngunit binigyan ng Diyos si Josue ng mga espesyal na tagubilin. Tinawag ni Josue ang mga pari na nagdadala ng Kaban ng Tipan. Ang kaban ay isang espesyal na kahon na nagpapaalala sa mga Israelita ng presensya ng Diyos. Sinabi ni Josue sa mga pari, "Kapag tumawid kayo sa ilog, ang tubig ay titigil sa pag-agos at tayo ay makakatawid sa tuyong lupa." Ang mga pari ay nagtiwala sa Diyos at sumunod kay Josue. Binitbit nila ang Kaban ng Tipan at humakbang sa Ilog Jordan. Sa sandaling nakatapak ang kanilang mga paa sa tubig, isang kamangha-manghang pangyayari ang naganap. Tumigil ang pag-agos ng tubig at natuyo ang ilog. Ang lahat ng mga Israelita ay ligtas na nakatawid sa ilog habang sinusundan ang mga pari na nagdadala ng kaban. Matapos makatawid ang lahat sa ilog, sinabi ng Diyos kay Josue na pumili ng labindalawang lalaki, isa sa bawat tribo, upang mangolekta ng labindalawang bato mula sa tuyong ilog. Dinala nila ang mga bato at nagtayo ng monumento. Sinabi ni Josue, "Ang mga batong ito ay magpapaalala sa atin ng himalang ginawa ng Diyos dito ngayon. Sa tuwing makikita natin ang monumento na ito, maaalala natin kung paano pinigilan ng Diyos ang agos ng ilog upang ligtas tayong tumawid. At dahil doon, ang mga Israelita ay pumasok sa Lupang Ipinangako na inaalala ang kapangyarihan at katapatan ng Diyos.